Tagal ko na nagre-request dun sa grupo eh. Ano yun namin sila, where? Pero wala namang action.
Eh kami ni Boss Bert, lagi kaming nagtitraining para makasali sa grupo ni Boss Alamat.
Nagte-training.
Tapos ngayon, si Sir Chief, sumali lang, sinali agad.
Oh, tapos ano nangyari?
Oo, sinabi.
Nung unang humingi ako ng tulong, umuo sila. Pero wala namang action.
Oh.
Mm.
Eh, ikaw, best friend, ang tagal nyo nang nagtitraining. Tapos sila, si Sir Chief, galing ganggang, pasok agad.
Dami natin dito, pwede na.
Hindi, hindi kaya talagang boto sila sa ganggang. Best friend mo,
Oo.
Oh.
bigla kang iniwan din.
Kupal!
Kunupal ka.
Wala akong pake sa kanya.
Oh.
Eh di ganito na lang, tayo-tayo na lang gumawa ng grupo.
Si kung tayo magtatayo tayo ng grupo, sino mo tatayo sa atin na leader?
Ikaw, yung, yung kapatid mo, si Sob.
Oh.
Oh, may grupo siya.
Hmm, oh, di ba?
Best friend.
Ikaw dapat may grupo ka, panganay ka eh.
Hindi, baka wala kang arit.
Kasi sobra na talaga eh, no?
Gusto
Talagang...
Hindi, hindi. Kung gagawa ka ng grupo,
pasabugin ko yung gasol.
<laughs>
dapat may pangalan. Ano yung pangalan ng grupo mo?
Oh, hindi, ganito. Pwede naman natin tanungin sa mga
Oo, yan, yan, yan.
Oo, yan.
viewers natin. Oh.
Oo, ano maganda yung pangalan ng grupo?
Mga chong, mag-suggest kayo kung anong pwedeng ipangalan sa grupo namin.
Mm.
Eh, yun nga, Dick eh. Best friend eh. Kaya ako nga kayo pinapunta dito eh. Bad trip nga eh.
Ayun nga, eh, tayo na nito. Kan kaninang umaga, bad trip na bad trip.
Eh, ano, anong gusto mo gawin natin?
Umaga eh.
Eh, best friend kasi sobrang namumuro na eh. Hindi ko na malaman kung ano talaga yung trip niya sa buhay eh.
Eh,
Gagi, sino ba kasi yan? Hindi tinatanong ko sa'yo, hindi mo sinasabi.
si Barney. Eh, ganun talaga yun. Sa amin nga eh. Yung sasakyan ko nga, kinuha eh.
Ha?
Best friend, tulungan niyo naman ako, Dick. Ano ba naman?
Ay, kaya kitang tulungan dyan. Sino ba yan? Yung ganggang ba yan?
Oo!
Oo.
Ano gusto mo?
<laughs>
Resbaka na natin.
Oh, huwag muna ngayon. Ikaw naman may hika ka pa eh. Baka ingaling ka.
Oh, kalma ka lang.
Oo.
Eh, basta ikaw,
Ano ka?
Wala pa namang gamot ko, Inzai.
ikaw, ikaw ko inaagrabyado eh. Dapat papalagan natin yun.
Hindi, hindi ganun best friend. Eh kasi, ang tagal-tagal ko na nagre-request dun sa grupo eh.
Mm.
Sabi na ako kila Joshua na ano yun namin sila, where? Pero wala namang action.
Eh, ay, kami, kami nga, best friend, kami nga ni Boss
Eh, yun na nga nagtatana.
Kami nga eh.
Bern, medyo umiiwas din kami sa grupo eh.
Tagilid nga kami, di ba?
Bakit?
Paano si, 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 si ano, Sir Chief, pinasok nila.
Ganggang?
Oo.
Eh,
Tapos,
Pasok na agad.
patay!
kami hindi, hindi pa, nag-training-training pa kami.
Ah! Ano ba nangyayari?
Eh, Sir Chief, eh kami ni Boss Bert, lagi kaming nagtitraining para makasali sa grupo ni Boss Alamat.
Nagte-training.
Tapos ngayon, si Sir Chief, sumali lang, sinali agad.
Oh, tapos ano nangyari?
Oo, sinabi niya gusto niya lang sumali.
Ano yun? Ano yun?
Eto ha, tingnan ninyo ha. Nung unang humingi ako ng tulong, umuo sila. Pero wala namang aksyon.
Oh.
Mm.
Eh, ikaw, best friend, ang tagal nyo nang nagtitraining. Tapos sila, si Sir Chief, galing ganggang, pasok agad.
Eh, wag wag ka nang humingi ng tulong. Dami natin dito, pwede na.
Hindi, hindi kaya talagang boto sila sa ganggang.
Hindi boto.
Eh, hindi boto yun.
Hindi boto nag...
Baka nabubuang ka na.
Ha?
Best friend, ano pinag-iisip mo?
Kinangina, kinukupal ko nga lagi yun eh. Sabi ko eh.
Di, kasi nakakainis din eh.
Hindi, hindi.
Gustong gusto ko nang gumanti eh.
Alam mo, hindi, hindi ano si kuya sa mga ganggang. Ano ka ba?
Oo nga, naiintindihan ko naman yun.
May prinsipyo yun.
Yun nga, ano mo yung prinsipyo kung lugmok ka na, di ba? Tingnan mo, si Jeron.
Best friend mo,
Oh.
Oh.
bigla kang iniwan din.
Kupal.
Kunupal ka.
Wala akong pake sa kanya.
Oh.
Eh di ganito na lang, tayo-tayo lang gumawa ng grupo.
Anong grupo na naman yan?
Ah.
Ikaw yung leader namin, oh.
Ikaw.
Oo, pwede yun.
Pero ikaw lang din mag-isa yung kasali.
Kinangina.
Hindi maaari yung ganun.
Oo, pero aalis na kami. After ng grupo mo.
Hindi pwede yung mga ganun.
Ako sa grupo pa rin ako eh.
Hindi ba pwede yung mga ganun? Ako ayoko magkaroon ng mga ibang grupo. Siyempre, may pamilya na ako eh. Alam bumukod pa ako ng grupo. Ano ko kayo? Panibagong pakakainin ko?
Gagi, maganda yun. Grupo tayo, kupal tayo, pero in a good way.
Hindi na.
Oh.
Eto ha, Didi ka. Gusto ko naman din magtayo talaga ng grupo. Eh kaya lang, may pamilya pa ako eh.
Sabagay.
Sabagay.
Hindi naman madadama yun eh. Kaya nga tayo lang yung lulusob eh.
Oo nga eh.
Pero best friend, eto ah. Si kung tayo magtatayo tayo ng grupo, sino mong tatayo sa atin na leader? Eh, bakit ako?
Ikaw!
Ikaw!
Ayoko mag- Ano?
Hindi, ito, tinan mo ah. Si, yung, yung kapatid mo, si Sob.
Oh.
Oh, may grupo siya.
Hmm, oh, di ba?
Best friend!
Ikaw dapat may grupo ka, panganay ka eh.
Hindi, baka wala kang arit.
Baka wala, baka wala.
Oo nga.
Gusto mo, ariting kita ngayon eh, ano?
Di ba?
Oh.
Baka takot.
Kupal.
Baka takot.
Kung ayaw mo maging leader, baka pang member ka lang.
Panis. Oo. Baka hanggang doon ka lang.
Hindi din. Ako, sinusubukan mo talaga ako, Bert.
O ano, gagawa?
Ano, best friend?
Oo!
Huh. Dick, ano?
Eh!
Subukan mo. Hindi ako, o, suporta ako sa'yo.
Oo.
Basta mangupal-kupal tayo in a good way.
Oo!
Gi.
Mm.
Pagtripan natin.
Tangina. Kasi sobra na talaga eh, no?
O gusto mo,
Hindi, hindi.
Talagang...
pasabugin ko yung gasol.
Kung gagawa ka ng grupo, dapat may pangalan.
<laughs>
Ano yung pangalan ng grupo mo? Dapat pinag-iisipan mo, hindi ka
Oo, dapat pinag-iisipan
Tinan ninyo.
handa eh.
mo yan.
Eh, paano kayo?
Hindi ka handa eh.
Pa, pa, paano ako magiging handa? Eh, ngayon pa nga lang natin ginagawa. Ano ba kayo?
<laughs> Pag-isipan mo
O sige.
May
muna yan.
Dapat bukas, meron ka na.
handa bang...
Oo.
Oo.
Oh, hindi, ganito. Pwede naman natin tanongin sa mga
Oo, yan, yan, yan.
Oo, yan.
viewers natin. Oh.
Oo, ano maganda yung pangalan ng grupo?
Mga chong, mag-suggest kayo kung anong pwedeng ipangalan sa grupo namin.
Mm.
Pwedeng Taliwas!
Group. Taliwas.
Oo.
Di ba? Taliwas.
B
Taliwas group.
Oh.
B C na lang, B B C.
B B C.
B B C.
Di ba?
Oo.
Burn Burn Club.
Yan.
Bakit?
Big Boy, Christian yun.
Ano, Big Boy Christian, oh.
Ah, Boy Christian.
Wala mag-best friend, parang natulunggis mo yung grupo natin eh.
<laughs> Hindi, hindi. Ah, ako, nagsasuggest lang din ako. Sila nga pwede mag-suggest eh.
Oo.
Oo.
Dapat ako din.
Oo.
Open for suggestion naman to eh.
Hindi pwede kaya ano, El Cabra.
Ah, pwede yan.
Pwede rin.
Pa, ano, ano yung, ano yung plano ng grupo? E L Chupacabra.
Mangupal. Mangupal.
Hindi, hayaan mo na sila. Sila
Sila, sila.
Oo,
Tapos
mag-decide kung anong ano.
sila na mag-decide kung ano
mamili ka na lang.
Sige.
maganda.
Mga chong, ganito ah. Kung ano yung magandang grupo nyo ay ipapangalan sa grupo namin, mag-suggest kayo dito. At kapag na nagustuhan namin yung suggestion ng grupo
Iyan na.
Oo.
namin, ay, asahan mo, si, sendang kanya GCash.
Baka maging member pa, no? Ayan, sige.
Yan. Ba't ako?
Yan! Ikaw eh. Ikaw mayaman sa amin eh.
Ikaw nga may gold eh.
May bilyaran ka eh.
Wala ako nun.
Oh, may gold lang ako, marami kang business.
Kupal. Hindi.
Ha? Mga chong ha, alam nyo na.
Ito.
<laughs> So, what's up sa inyo mga chong noon? Muli na namang nagbabalik ang inyong tito na si Chong Otits, no? O Tito Otits kung tawagin. Ah, mga chong, ito nga pala ang aking YouTube channel. Ayan, kung nakikita nyo, ito ang aking followers.
At pag umabot tayo ng fifty K, mamimigay tayo. Nitong dalawang bike lang naman na to. <laughs> At syempre, mga chong, huwag ninyong kalilimutan na mag napindutin ang uh, bell button para lagi kayong updated. Syempre, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. Ito yung official YouTube channel natin. Ayan. Tito Otits Official. Marami kasing ano eh, marami kasing gumagayat, maraming nang ano eh, mga nagpapanggap na tayo, no, at ginagamit sa mga maling paraan o pang-i-scam. So, yan lang ang ating official YouTube channel mga chong ha. So, ang gagawin lang natin, magsusubscribe lang tayo, i-click lang natin ang bell button, at syempre, wag na wag ninyong kalilimutan na screenshot na kayo ay nakapag-subscribe na dahil pwede rin kayong manalo ng two hundred hanggang five hundred Gcash sa limang katao lang yan mga chong. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-follow, mag-subscribe sa lahat ng ating account. Paalam mga chong! Pshew!